Hello guys, good morning. Welcome to my YouTube channel. It's me again, Marilou Lubato, ang proud Cebuanang Tendera. For today's video guys is mag-unboxing ako sa aking mga napamili, dagdag na paninda sa aking mga panindang non-food product, pang general merchandise na paninda. Isang box lang ang aking nakumpra kahapon guys. Nagpa-inject ako sa aking bunso kasi nasikaran ang iyang naong sa earrings. So nagpa-inject ko og anti-rabies kahapon o anti-tetanus. So sayang ang pamasahe, namili ako ng mga wala sa aking tindahan kasi ang mga paninda ko na pangregalo tulad ng mga baso na set is naubos. Marami ang nagpa rough gifts dito sa akin. So pati mga paper bag is naubos. So bumili na naman tayo para may stocks tayo. Ayan ang aking mga paper bag. Marami ang klase guys. Ayan. May Christmas wrapper pa din. Kahit hindi siya mabenta lahat is hindi naman siya masira. Ayan. Ito pa is happy birthday na sign guys. Ayan. At saka ito, curtain na foil French curtain. Dalawa ang aking kinuha. Ito pa ang ibang paper bag na malalaki guys. Ayan. Ibang design. Next is ito, baso. Dalawang baso. Ayan. Perfect siya pang gift. May mga okasyon, may mga wedding, at saka Christmas, mabenta siya. At magpaparap sila dito. Dalawa ang aking kinuha. Next is, bumili ako ng, ng lagayan ng mga paninda para ma-organize naman kahit papaano. Dalawa ang aking kinuha. Next, ito guys is set na may ganito gamay, uh, anong tawag nito, ashtray at saka baso. Ito naman siya guys is isa lang ang aking kinuha. Ayan. one thirty-nine ang puhunan. Next is uh, cup. Maganda siya guys. Ayan. Dalawang pieces nito is seventy-nine pesos lang siya guys. Ayan. Sa totoo lang malaki ang ating tutubuin nito. Ayan, hindi naman siya everyday mabibinta pero may maghanap pa din kasi nasanayan na nila na maghahanap dito sa aking tindahan. Apat ang aking kinuha. Ayan. Apat ang aking kinuha. two, three, four. At ito guys, ayan, maganda. Ayan. Anim na pirasong baso naman. Ayan, maganda siya. Ayan, may color green, blue, uh, red, purple, at saka blue. Ayan, maganda siya guys. Ayan, ang price is one sixty-nine pesos. Ayan, ang ating paninda. Next is paper bag na tag fifteen pesos ang ating bili. Ayan. one, two, three, four, five. Ayan, limang paper, paper bag na maliit. Ayan. Kunti lang ang aking napamili guys para lang may mabitbit ko gikan ka nagpa-injection. So dyan sa labas guys, ayan ang aking mga panindang mga uh, general merchandise. Ayan, hindi pa na-display ang aking hanger. Dito sa aking harapan guys, harap ng aming bahay, sobrang lapit na lang namin sa kalsada. Ayan, dinisplayan ko ng mga paninda na non-food product. Ayan, ang aking mga paninda guys. Ayan. At dito ang aking mga pananim. So palagyan ko siya ng bubong para lagyan ng paninda. I-sacrifice na lang natin ang ating mga halaman. Totoo lang guys, malaki ang aking uh, nahalin sa mga halaman ko nung pag-pandemic. Sobrang nakatutulong siya sa aming pangangailangan. Almost uh, mga siguro umabot siguro twenty-five thousand ang aking uh, nahalin sa akong mga pananom, mga na yan, mga tanim na halaman. Ayan. Ito puno to ng mga halaman guys. So kaso uh, ilagay ko sa likod para malagyan ng bubong at saka magamit ko sa aking pag-display ng mga paninda. Ayan. That's all my video for today. Before I end this video, lagi nating tandaan, diskarte ang kailangan para umasinso ang buhay at hindi imposible ang lahat sa taong may pangarap. Thank you. God bless you all. Bye-bye.
Mm.